Hello po mga Lodi, nandito na naman ako. Yahoo! Mga Lodi, meron sa akin mga ng P P M. Pero eto lang yung medyo nagustuhan ko mga Lodi. Eto, masasabi niya, ayaw niya pasabi yung pangalan niya. Ano yung paalam ako sa kanya na kung pwede isasama ko siya sa content. Pero ayaw niya. Ang gusto lang daw niya ay sticker. Ay ito mga Lodi ang sabi niya oh. Hello? Hello Lodi John Weng, nakita kita sa Robinson Fairview. Nagbababa ka na, nagbababa, nagbababa ka yata ng pasahero. Lalapit sana ako sa'yo para humingi ng sticker. Kaya lang, nahihiya ako. Mga Lodi, yung nag-comment, ah, yung nag-message sa akin ito, Lodi, wala pa ako yung sticker. Buko. Wala pa po ako yung sticker, hindi ko pa kaya magpagawa. Pero sinabi niya, pwede, sige. Marami, medyo marami-rami na humihingi sa akin ng sticker, kaya lang medyo mahal, hindi ko alam kung magkano. Pero ngayon, puntahan natin. Pero mga Lodi, ang sabi niya, nahihiya ako sa'yo. Lalapit siya, pero nahihiya ka sa akin. Mga Lodi, huwag po kayong mahihiya sa akin at hindi po ako nangangagat. <laughs> Mga Lodi, kung lumapit kayo sa akin, mas maganda para magpasalamat ako sa inyo ng personal, nakakapanood nyo ng mga video ko. Yun yun mga Lodi. Pag nakita nyo ko, lumapit po kayo sa akin, hindi naman ako tuplado at hindi ako nangangagat. Kaya mga Lodi, samahan nyo po ako. May pupuntahan tayo. Tara! Let's go! Boom! At eto na nga mga Lodi, nandito na tayo sa Zero Link Printing Service. At dito tayo magpapagawa ng sticker mga Lodi. Mga Lodi, papagawa tayo ng sticker. May mga humihingi na sa akin ng sticker eh. Konti pa lang naman. Example lang to Lodi, example. Ayan o, lima mo. At yan na nga Lodi. Yan design na yan, ako gumawa. Ngayon, pinalalagyan ko lang ng logo ng Facebook, YouTube, at TikTok. Para kung sino man ang makakatanggap nito, di ba, malalaman nila na meron akong Facebook, YouTube, at TikTok mga Lodi. Sige, okay na yan. Pogi ko, no?
What?
<laughs> Magtatawa-tawa ka, ha? Parang hindi ka naniniwala.
Eto pala mga lodi, kung magpapagawa kayo dito, mura lang. seventy pesos lang ang bawat isang papel. Tulad niya no, isang papel na yan pero marami nang nagagawa ng sticker. Diba? Parang limang piso na ang isang sticker mga lodi. At eto na nga mga lodi, eto na yung the moment of truth. Ninimulan na niya ang pag-print. Kaya malalaman natin kung maganda yung sticker. Sample pa lang to mga lodi. Sample pa lang.
A few moments later.
Ah, okay na mga lodi. Kukuhain na natin yung sticker na pinagawa natin. Ah, dun oh. Okay na mga lodi. Oh. Okay na. Saan pa natin madam oh. Ay madam. <laughs> Okay na mga lodi oh. Yan. Cute lang siya. Cute nun. At eto na nga mga lodi. Nakuha ko na yung sticker. Mga lodi, tulad ng sinabi ko sa inyo kanina. Mga lodi, huwag po kayong mahihiyang lumapit sa akin para makapagpasalamat naman ako sa inyo. At kung gusto nyo ng sticker, bibigyan ko kayo. Eto na oh. Example pa lang to mga lodi. Subok lang kung magugustuhan, kung maganda. Kaya mga lodi, okay na. Marami pong salamat na lahat po ng humihingi sa akin ng sticker. Konti pa lang naman pero nakakataba ng puso mga lodi. Kaya marami pong salamat na mga suporta, na mga panonood po ninyo. Marami pong salamat. Eto na po mga lodi. Bye-bye!